Abay pakitang gilas nga agad si Bronny James ng kanyang iba't ibang skills sa first Summer League game niya para sa Lakers. At dito'y abay monster poster dunk ang binalak dito nga sa Kings player. Heto na nga ang Summer League debut ng Lakers rookies Bronny James at Dalton Knecht, lalabanan nga ang Sacramento Kings. Abay start na agad tayo in the first quarter. Well, sumubok agad itong si Bronny na kumuha dito ng charging foul sa kalaban. Kaso hindi nga siya tinawagan dyan. And then sumubok nga rin siya dito mga idol ng kanyang first shot. Kaso hindi siya pinalad at nagbintis nga rin siya dyan. At ganun din itong isang Lakers rookie na si Dalton Knecht, kung saan hindi niya pa nga ma-shoot ang kanyang mga unang shot attempts para nga sa kanyang bagong team na L A Lakers. Malabay din ang kanyang umpisa at combined nga na zero for five sa field itong dalawang Lakers rookie. And then Bronny napasayaw pa nga dito matapos nga niyang depensahan ang step back shot na ito. Kaya naman etong si Maxwell Lewis, ang second year player ng Lakers, ang nanguna nga sa kanila para tapusin ang quarter na medyo dikit nga ang ating score. May ten points na agad siya. Second quarter natin na ba hindi pa nga rin gumagana ang opensa ni Bronny, mintes ang kanyang three-pointer attempt, kaya naman depensa muna ang kanyang ginawa at nakakuha nga ng steal dito na nagresulta ng nice play for his team. And after playing defense, abay nakuha na rin ni Bronny ang first official points niya this Summer League after ng nice handoff dito. Kaso down pa nga rin sila at hindi nila malamangan ang team ng Sacramento Kings dito, silang mayawak ng lamang. And then matapos niyan, Bronny making plays, gandang swing pass sa kanyang teammate, assist yan, then nice steal attempt, kaso hindi nga successful. And then finally, ito namang si Dalton Knecht, after starting oh for five ay nakuha ng first basket niya with his wide open three-pointer at halatang frustrated nga siya sa kanyang naging start. At sa pagtatapos nga ng ating first half mga idol, down by six points ang Lakers, forty-seven to forty-one. Third quarter natin na ba itong Kings player na may pangalang Adonis Arms? Abay na Adonis lang ang Lakers defense. Unstoppable nga siya with twenty-one points already. Then Bronny James naglabas ng kanyang move dito, iwan ang kalaban after ng step back niya, pasok ang jumper. And then umatake nga siya in the paint at hard foul ang natanggap mula nga dito sa Kings player. Sa pagtatapos nga ng ating third quarter, itong si Dalton Knecht, another basket ang nakuha. Pero bigla nga bumulusok dito ang Kings team para tambakan by double digits itong ang Lakers by the end of the third quarter. At sa ating fourth quarter, abay pinagpahinga na nga ng Lakers team ito nga ang kanilang dalawang rookie at pinalaro ang kanilang ibang mga player kung saan talaga nga namang hindi na rin sila nakahabol at natalo. At ito nga si Dalton Knecht pati na rin si Bronny James offensively ay hindi nga naging maganda ang Lakers debut. Pero on the other aspect ay okay naman sila. Meron silang ten points combined mga idol and six assists. Samahan nga yan ng four rebounds and two steals.